Try ko na lang siyang gawing lighter and shorter kasi ang sakit na rin ng dibdib ko. Well, ako si Klarisse de Guzman. Charet! Well, kaibahan ko lang siguro sa inyo, no? Ako is singer. Pero kumakanta rin naman si Mika or iba. Pero ako sa field ng singing talaga, almost 12 years na ako sa industry. Kitang-kita naman ako pinakamatanda sa inyo. And, ay, simulan ko muna. Nag-start ako, 5 years old ako. Sumasali ako ng mga singing contest. Merong term sa amin mga kontesera sa mga amateur. Ang tawag sa amin is amateurista. Sumasali ng iba't ibang barangay singing contest, kung saan meron. As in, kung sino yung mga nakakasama ko ngayon sa showbiz, sa ASAP, kami-kami rin yung magkakalaban before. Hindi na ako magme-mention ng names. Kami yan. Iba't ibang lugar, barangay, ay probinsya man, or sa city, sali. And ang lagi kong kasama nun is mama ko. Siguro grade 2 ako. Kasi ako pala yung panganay sa aming magkakapatid, dalawa lang kami. And yung papa ko, siya yung provider namin ever since. So, ang kasama ko sa mga singing contest nun, kahit ayoko minsan sumali, kasi nga mahina ang loob, ang ano ko, loob ko, mahina ang self-confidence ko. Feeling ko lagi ako matatalo. Feeling ko hindi ako magaling. So, yung mama ko lagi nagpupush sa akin. Iba't ibang singing contest, mama ko kasama ko until grade 2 ako, siguro na aksidente yung mama ko. Nasaksak yung left eye niya. So, ever since nung grade 2 ako, isa na lang yung vision niya. So, kahit ganun yun. Kasi siguro yung saksak dito, yung basag na bote. Nasaksak yung left eye niya kasi umawat siya sa parang maliit na away dati. Wala, aksidente. Siguro yun talaga yung tadhana, hindi maiiwasan, but kailangan tanggapin. Siguro yung tahi ng mama ko mula dito hanggang dito. So, konting galaw niya na lang, malalaglag na yung eyeball niya, parang gano'n. So, nakadalawang ano siya, general operation, dalawang cornea transplant, but hindi na siya the same. Pero kahit gano'n, <clears throat> tuloy-tuloy pa rin yung mama ko. Siya pa rin sumasama sa akin sa mga singing contest hanggang sa nag-try ako ng mga ano na, singing contest sa television. Siguro name it, parang halos lahat na auditionan ko, halos lahat. Iba't ibang channels. Well, andyan yung, pwede ba magsabi ng mga ano or wag na? Basta iba't ibang mga channels, sinalihan ko. Hanggang sa napagod ako. Kasi nga lagi ako nare-reject noon. Overweight talaga ako. Lumaki ako, overweight ako. Medyo choco na batok. <laughs> Tapos, may mga times na madalas na akong nare-reject. Tapos, meron ako auditions na kunyari, kahit, alam mo, ang galing mo. Sasabihin sa akin, ang galing mo, kaso papayat ka muna. Hanggang sa ayoko nang sumali. Siguro high school ako niyan, mga 15 or 16. Ayoko na sumali ng singing contest. Ayoko na. Feeling ko hindi ako para dito.
Feeling ko, ano bang pwede ko siguro mag-aaral na lang ako, ano, mag-aral na lang ako sa ibang field. Una, ang dami-dami ko na naisip, ayoko na kumanta. Until na siguro nag-aral ako ng college, pero music ba din? Nag-music production ako, pero hindi ko siya tinapos kasi, di ba, ang tagal ko talagang long break, years na ayoko nang sumali ng singing contest. Feeling ko, nakikita ko pa yung mga kasabayan ko, andun na sila. Ay, buti pa sila. Siguro wala. Hanggang dito na lang din talaga ako. Ganun na lang. Siguro at least na-experience ko before. Hanggang sa dahil nga mababa self-confidence ko, nakita ko sa commercial yung The Voice. Pwede ko naman siguro sabihin, The Voice. Hindi ko alam, for some reason, naging interested ako doon. Kasi nga feeling ko, hindi naman ako artista, hindi ako matatanggap niya. Kasi kailangan na nga, aminin natin, di ba? Malaking factor ngayon yung kutis, porselana, matangos ilong. Buti na lang blonde ako ngayon. <laughs> Tapos ayun, naging interesado ako sa The Voice kasi nakatalikod yung coaches. Boses lang. So hindi nila iisipin ano itsura mo. Sabi ko, parang gusto ko to. Yung self-confidence ko, di ba mababa, parang kaya ko to kasi tunog lang ng takong yung maririnig sa'yo, tas boses mo. Kung magustuhan ka, haharap. So ayun, nag-try ako na gusto ko lang sana, tuwan-tuwa na ako kahit may umikot eh. Pero fortunately, binless ako ni Lord na makaabot ng Grand Finals ng Season 1 and nanalo ako ng first runner-up. Yan. Amen! <laughs> Ayan, so ayun, hanggang sa tuloy-tuloy na, 2013 yan. Ang kabatch ko dyan is kami nila Morissette, Kuya Mitoy, ayun. Until lang yung nagtuloy-tuloy, nag-ASAP. But hindi ko alam na pagpasok mo ng industry, another karera na siya. Ibang karera na and mas mahirap na. So, ayun, talagang tuloy-tuloy lang. Happy ako na kahit papano nagulat ako na kahit papano mas malaking kinikita natin sa normal employees, no? Ang laki ng kinikita natin. Sobrang swerte natin kung tutuusin. We get to travel the world for free, business class, di ba? Babayaran tayo at the same time, nag-e-enjoy tayo kung anong ginagawa natin. Sobrang swerte natin. So happy na ako nung kumikita ako. Pinastop ko na yung father ko kasi ano siya, seaman. For siguro mga almost 20 years. Pinastop ko na siya. Ako naman, parang give back. Para kami-kami na yung sama-sama. So, until nag-pandemic. Tapos, sobrang down. Aminin nyo naman yung field natin, yung event, sobrang affected ng pandemic. Hindi naman, wala namang ano. Carry pa naman. Ay, sorry. <laughs> Sorry, big ate. Tarot. Ayun. Thank you, Charlie. Ayun, so, asa na ba ako? Sorry.
Pandemic, ayun. So, sobrang down. Pero ayun naman, nakayanan naman. Nag-ano naman tayo, nakayanan naman ng Dalgona Coffee <laughs> at ng Black Kutsinta. <laughs> At ng Ube Cheese Pandesal. Ayan, di ba? Hanggang sa ayun, sobrang down na down din ako noon. Kasi imagine mo, ipon natin, nauubos yan. Yung bills natin tuloy-tuloy kahit medyo may delay noon, pero tuloy-tuloy pa rin. Hanggang sa sobrang down na ako noon, and nagkaroon pa ng another blessing noon from ABS-CBN. Sumali ako ng Your Face Sounds Familiar Season 3. Alam ni ACS, sumali din siya nun. And ayun, sinuwerte ulit na maging grand winner ng Your Face Sounds Familiar. Ito yung show na ano, nag-impersonate kami ng different artists, local or madami. Iba-iba kasi every week. Ang mahirap pa sa batch namin noon, unlike kila Easy, kasi weekly nagtitaping sila kami noon. Di ba pandemic, naka-face shield. Hindi kami weekly, monthly, tapos 3 days, sunod-sunod. So 3 days, iba't ibang artist ang ginag-aaralan. So minsan di ko na alam kung anong boses ko noon. So sobrang challenging, but at the same time, napaka-fulfilling kasi wala, proud ako sa ano, nagawa ko. Proud ako doon kasi ang hirap, at pero nakaya. Imagine mo, sing and dance, di ko kaya yun, pero kinaya. Kinaya ko mag-ano, Shakira. So, ayun. So, after nun, ayun, siguro somehow, nagtuloy-tuloy na rin. Naging hurado ng TNT, sa Showtime. Pinroduce ako ni Meme ng concert noong 2023. Sobrang saya ko na noon. Ano, ASAP, ganun. Until siguro nung 2023 year, ay year 2023 month siguro to ng June. Nasa US ako noon, may tour. 1 month and 1 week ako nasa US noon. And after nung last show ko, kinabukasan, tinawagan ako. Oh my God. Tinawagan ako na tinakbo sa hospital yung father ko. I-revive. Imagine niyo, ang layo ko. Kung pwede lang mag-magic noon na from US, uuwi talaga ako. Pero hindi kaya. Pero thank God, after naman, nakauwi ako ng Manila after a week. Na-revive naman yung papa ko. Na-revive, siguro ano siya, almost 2 months hospital. And grabe, imagine niyo yung kinita ko sa tour na yon, binayad ko lang sa hospital. Pero hindi ako nagsisisi. Kasi sobra, alam niyo naman yung hospital, di ba? Lalo na pag private. After nun, tuloy-tuloy na yung papa ko na hospital. Naapektuhan na rin yung kidney niya, nagda-dialysis na siya. Then after siguro 3 months, mama ko naman, yung nagkasakit. So, pareho sila nagda-dialysis.
Imagine niyo, 3 times a week, magkaklase sila sa dialysis. Sabay silang umaalis. Grabe, sobrang hirap ng year 2023 ko until last year. Sobrang pinaka-down ko. Sobrang draining financially, emotionally, physically. Yung sister ko pala nasa Canada na. Hindi siya agad makauwi. And ako lang nandito. I have to work. I had to work. Imagine, minsan nasa ASAP ako, tatawagan ako ng mama ko nasa ER. Parang every month, salit-salit silang may tinatakbo sa akin sa hospital. Meron pang time no na ang hirap magtakbo sa ER, di ba? Imagine, ang tagal mo muna bago ma-admit. After siguro 6 hours, na-admit na yung mama ko kasi ang baba ng BP. Tinawagan naman ako nung kasakasama namin sa bahay. Papa ko naman nasa ER. Tinakbo kasi may bleeding dito. Imagine mo yun. Parang tinatanong ko na si God, God, bakit sabay? Okay lang sana, di ba, may sakit yung isa sa parents mo, tapos hihingi ka ng lakas sa loob sa isa. Pero wala akong mahingan ni isa sa kanila. Kasi pareho silang may sakit. Pero tinanggap ko na lang na gano'n, nalabas-masok sa hospital. Halos hirap na hirap akong kumanta ng mga ballad songs noon. Kailangan ko siyang practicein ng paulit-ulit kasi naiiyak ako, lalo na pag live. Kasi pag taping, carry, carry pa i-cure eh. Pero hanggang sa, hinarap ko na lang din. Until, nung November, nasa Showtime ako. Nag-make up ako for TNT, sasalang na ako. Tinawagan ako. Siguro yung father ko pala, siguro nakalimang beses siyang times, iba't ibang hospitalizations na ni-revive. 5 beses na ina-intubate, pero nakaka-revive siya. And tuwing nangyayari pala yun, lagi ako nasa ibang bansa. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam kung bakit na tinatataon lagi na nag-aagaw buhay yung father ko nasa ibang bansa ako. Pero lahat yun nalalampasan niya. Parang sanay na sanay na nga siyang ma-intubate eh. Sobrang fighter ng papa ko. Pero yung mama ko hindi rin pwede sumama sa hospital. Magda-dialysis siya. So, until nung November, preparing ako for, pasalang na for TNT, tinawagan ako na November 19, yeah, to be exact, na hindi daw nagre-response yung papa ko sa kwarto. Kinutuban na ako nun. Sabi ko, naiyak na ako sa dressing room. Hindi na ako nagpasalang. Umuwi ako. Pag uwi ko sa kwarto niya, yung papa ko, dilated na yung mata. This time, peacefully siyang umalis. Hindi na siya, parang ano lang, nagpakain daw siya, humiga, nagpaligo pa. Tas, kasi yung vision niya pala that time, last year, na siguro nasa 40% na lang, naapektuhan na dahil sa diabetes, kidney.
Ayun, nagpatugtog siya. Sabi niya, pina-on niya yung cassette niya. Patugtog ka ng love song. Gusto ko ng love song. Hanggang sa yun na, nagtuloy-tuloy. November 19, namatay yung papa ko 4 months ago. And imagine niyo, nakaburol yung papa ko and mama ko, naka-oxygen, naka-wheelchair sa tabi ng ataol. Eh, nagda-drop yung oxygen niya ng 50, 30. Alam niyo, yung wish ko lang no sa papa ko, "Papa, huwag mo muna kunin si mama. Hindi ko pa kaya. Pahiram mo muna sa akin si mama. Alam ko couple goals kayo. <laughs> Alam ko magkaklase kayo sa dialysis. Kaya, aalagaan naman namin siya. Pahiram mo muna si mama." Until, ayun. Until now, kinakaya naman ni mama and siguro 2 months ako nagpahinga noon. Ayoko mag-work. Even tong PBB, nagdalawang isip ako. Kasi hindi ko kayang iwan si mama. Pero siya nagsabi, "Try mo na, nak. Ano, kaya ko yan, marami naman magbabantay sa akin dito." Pero iba, iba yung may work ka, pag uwi mo sa bahay ka na, makakamusta mo agad yung si mama, parents mo. But eto siya nagsabi, "Sige na, try mo. Para matuwa naman mapapanood kita sa TV ng ganyan." Kasi gusto niya nga. Sabi ko, "Sige, sali ako ma, pero sa confession room ka lang. <laughs> Naka-oxygen ka na." Tapos tumatawa siya. So, ayun. Ngayon, after ayoko mag-work, eto, pinush ko na. PBB, nandito ako. As your big ate, ano ba yan? As your big ate, at di ko rin expect na kami na matanda. <laughs> Ayun, ang wish ko lang yan, sabi ko, sana buong stay ko dito, sana okay lang yung mama ko. Sana okay lang, walang, in good health siya, okay siya, paglabas ko siya, isasalubong sa akin. Ayun, ayoko na magpabigatin pa. Ha? Kaya nga eh, nakakainis. <laughs> Nakakainis. So, ang hirap talaga. Ang dami, hindi ko na sinabi lahat para mas lighter. So, ayun. Sana, enjoy natin to. Kasi na alam nyo guys, napakaswerte natin. Ang daming nangarap makapasok sa bahay na to. But tayo, isa tayo sa mga napili for this season. And as nakakatanda as your ate, enjoy lang natin to every moment, every minute. Nais kang <laughs> makita. Enjoy lang natin to, guys. And sana makabuo tayo ng mas masayang family for this season. So.